Isang simple o ordinaryong mag-asawa na naman ang tampok natin sa pelikulang ito mga kayoso na kung saan ay magagawa mo pa talagang ipambayad ang iyong maganda at maasikasong may bahay, nang dahil lamang sa laki na iyong utang na malabo mo nang mabayaran. Kaya atin ang tunghayan ang buong kwento kung bakit nagawa iyon ni Mister sa kanyang kinakasama at paunawa lamang mga kayoso dahil ito'y buod lamang ng pelikula na ang hangarin ko lamang ay makatipid sa inyong oras at mas maipaunawa ng husto ang takbo ng kanyang kwento. Dahil sa kapalpakan, baon na tuloy sa utang itong si Nestor sa kanyang amo, o Boss Ramiro kung kanila'y tawagin. Mula probinsya, bumiyahe pa Maynila itong si Nestor para makipagsapalaran, nakalaunay sumunod din sa kanya ang kinakasama nitong si Luisa, at nagtrabaho naman bilang manicurista. Bali pinatira muna silang mag-asawa sa isang bahay ni Boss Ramiro sa mababang halaga para na rin makatulong at makatipid sa kanilang bayarin. Ganoon sana pero may ibang hangarin pala itong si Boss Ramiro at iyon ay dahil sa laki ng paghanga o pagkakagusto nito kay Luisa. Isang araw nga nagkabiruan silang magkakasama tungkol sa mga kahilingan na gustong matupad at ayon dito kay Nestor, na ang utang sana niya kay Boss Ramiro ay anurin na sana ng baha. Pinagtawanan lang tuloy nila si Nestor at ang naging sagot naman ni Boss Ramiro, pwede naman raw basta't ipahiram daw nito sa kanya si Luisa. Siyempre hindi naman nagustuhan ni Nestor ang ibig mangyari ng kanyang boss at nang mapansin naman iyon ni Ramiro, kinuha nito ang listahan kung saan nakasulat lahat ng mga kailangang bayaran ni Nestor, at ipinaparinig na mukhang malabo na yata nitong mabayaran pa. Isang araw, dahil wala si Nestor, si Ramiro na tuloy ang kumausap at tumanggap sa pagkaing dala-dala ni Luisa para sana sa kanyang asawa. Tila nakaramdam naman itong si Luisa dahil sa mga kakaibang ikan-ikilos ni Ramiro at sa tema ng mga pananalita nito. Dahil sa tagal ng pagdating ni Nestor, kinakain na tuloy ni Ramiro ang lutong pagkain ni Luisa na para sana sa kanya. Dito ay hindi na naman magugustuhan ni Nestor ang tema ng mga pananalita ni Ramiro tungkol kay Luisa, o tungkol sa napakasarap nitong niluto. Kaya muli na namang ipinaalala ni Ramiro ang kanilang naging usapan patungkol sa kung gusto nga bang mawala ni Nestor ang lahat ng kanyang mga utang. Umuwing kay lalim tuloy ng mga iniisip at tiyak na ang mga sinabi ni Ramiro ang siguradong gumugulong ngayon dito kay Nestor. Sadyang malupit talaga ang tadhana para dito kay Nestor dahil na naman sa kapalpakan, muli na namang nadagdagan ang kanyang babayaran pero sa pagkakataong ito, mas malaki na at halos doble na sa dati niyang utang.
Dahil doon, muli na namang ipinaalala ni Boss Ramiro ang kanilang sanay kasunduan at talaga namang desperado na yata ito para kay Luisa. Napapasulyap tuloy si Nestor sa bintana ng kanilang banyo at mukhang bumibigay na yata ito sa gustong mangyari ng kanyang Boss Ramiro. Hanggang sa laking gulat na lamang ni Luisa nang mapansing napaaga yata ang pag-uwi ng asawa, at sa pagkakataong ito ay isasagawa na pala ni Nestor ang matagal nang hinihiling ni Ramiro, at kawawang Luisa dahil wala na pala itong kamalay-malay sa kasalukuyang nangyayari o nagaganap. Ngiting tagumpay tuloy itong si Boss Ramiro nang iabot na ni Nestor ang plaka, at ayon sa napag-usapan, ay burado na lahat ng utang. Halos maligo na tuloy sa sariling pawis ang manyakol habang pinapanood na ang babaeng labis niyang hinahangaan. Gustong pagsawaan at inulit-ulit pang pinanood ng ilang araw habang nilalaro pa sa kanyang imahinasyon na totoo ang lahat at dumating na rin sa puntong laman na ito ng kanyang panaginip, yun nga lang dahil isa itong masamang panaginip. Ganoon sana kaso ayaw na talagang paawat nitong si Ramiro at kapag nakikita si Luisa, nilalapitan niya ito agad at pinipilit pang isakay sa kanyang lokal na motorsiklo. Nagawa namang isumbong iyon ni Luisa kay Nestor ngunit parang wala lamang itong pakialam sa kanya. Nagpatuloy lang ang mga malahokage moves ni Ramiro para dito kay Luisa. Talagang ginagawan pa niya ng paraan para lamang tumagal ang kanilang pagsasama at makapag-usap ng masinsinan na talaga naman. Kaya matapos linisin ni Luisa ang mga kuko ni Ramiro, heto na naman ang loko at patuloy lang sa kanyang pang-aakit. Nakakaramdam na tuloy ng pagkatakot si Luisa dahil sa mga ipinapakita na sa kanya ni Ramiro. Pati nga rin sa kanyang pagtulog ay binabagabag na rin siya nito. Tila nakokonsensya naman itong si Nestor subalit wala na siyang magagawa pa dahil nangyari na kasi ang mga nangyari. Hanggang sa dumating na nga sa puntong hindi na kontento pa si Ramiro sa panunood na lamang kung kaya't naglakas loob na lamang itong puntahan na si Luisa. May mga pamimilit mang nangyari, na kahit anong pagpupumiglas ni Luisa dahil batid na niya kung ano na ang mangyayari, sa huli ay wala rin siyang sapat na lakas dahilan upang tuluyan na nga siyang bumigay, na talaga naman. Puno man ng mga pagsisisi, hindi na inisip pa yon ni Ramiro dahil ang mahalaga ngayon sa kanya, ay ang ipagtapat na mahal na mahal niya lang si Luisa.
Sa pangalawang pagkakataon, ay tuluyan na ngang bumigay ang ating bida na tila nakalimot na yata sa kanyang sarili. Nakakahalata na tuloy ang mga kasama ni Ramiro dahil sa madalas na itong ginagabi sa tuwing umuwi. Pinuri pa ng isa ang malinis at makintab na mga kuko nito dahilan upang mag-isip ng hindi maganda itong si Nestor at wala nang sabi-sabing umalis upang komprontahin ang asawa. Patuloy lang sa pananahimik ang ating bida at hindi naman maikakaila ni Nestor na siya rin ang dahilan kung bakit nagkakaganon sa kanya ang asawa. Dahil yon ang buong akala ni Nestor, at sa matagal nang hinihiling sa kanya ni Luisa na umuwi at bumalik na sila ng probinsya, kaya sa pagkakataong ito ay pumapayag na siya sa gusto ng asawa kasunod ng mga paghingi ng tawad dahil sa mga kakulangang hindi niya na ibibigay sa ating bida. Ganoon sana kaso nang makipagkita na si Luisa kay Ramiro upang itigil na nila ang kanilang kalokohan, dito muling naging marupok ang ating bida at nabihag na naman ito sa mga matatamis at pangako ni Ramiro. Pero sa hindi inaasahan, isang masamang panaginip ang agad na nagpagising dito kay Nestor, na siyang naging dahilan naman upang mawari niyang wala si Luisa sa kanyang tabi. Agad niya itong hinanap at sa kasamaang palad, matutuklasan na niya ang matagal nang itinatago sa kanya, at kitang-kita tuloy ng dalawa niyang mata ang mga panlolokong ginagawa sa kanya. Sa sobrang sama ng loob, hindi na kontrol ang sarili kaya mabilis nitong sinugod si Ramiro at sila'y nagpalitan ng mga suntok. Samantalang iniwan naman sila ni Luisa upang sana'y humingi ng tulong ngunit sa hindi na naman inaasahan, madadatnan niya ang mga ito na pinapanood na pala nila ang sana'y pinapanood lang dapat ni Ramiro. Kaya dito na malalaman ni Luisa ayon sa mga paliwanag nila na kagagawan rin ito mismo ng sarili niyang asawa, kapalit ng napakalaking utang nito na hindi na nababawasan pa. Halos gumuho naman ang mundo ng ating bida sa mga nalaman at hindi na nakapagpigil pa ng makakita ng sandata at isa-isa na nitong pinutukan ang mga lumapastangan. Kaso mabilis ding lumaban ang isa at tinamaan rin siya sa may tagiliran, ngunit mabilis din naman niya itong nagantihan. Pagkatapos ay iika-ika nang niyang binalikan sina Ramiro at Nestor, na hindi na rin niya pinatagal pa ang paghihirap ng dalawa dahil isinunod na rin niya ang mga ito katulad ng ginawa niya sa kanilang mga kasama. Naipaghiganti man ng ating bida ang kanyang sarili, sa huli ay magiging kwento na lang din ang kanyang buhay dahil sa hindi na rin niya kinaya ang tindi ng kanyang tama. Kaya hanggang dito na lang mga kayoso, at kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay pakipindot na lamang po ang like at mag-subscribe ka na rin kaibigan upang sa ganoon ay maging updated ka sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat mga kaibigan, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.